O, are mga boss, anong nangyari sa Serbia? Nanalo na ay natalo pa. Ganda ng labang are, grabe. O ito, first quarter. Ganda ng umpisa ng Serbia. Back to back 3 points ni Abramovich. Magandang shooting nito at magandang nilaro niya first quarter. First quarter si Steph Curry ha, 17 points agad ang ni-score niyan. Second quarter dito, magandang nilaro ni Jokic, naka-foul counted pa. Dominate niya talaga to at lumamang na sila ng 14 points. Sa third quarter, pinipilit talaga ng USA na maibaba ang lamang. Dito si Joel Embiid. Si Joel Embiid talaga siyang nahapit dito. Kayod Marino. Dito talagang pinipilit nilang ibaba ang lamang sa tulong ng 3 points ni Holiday. 3 points aside. Under 35 seconds ay lumobo pa ng 14 puntos ang lamang ng Serbia patapos ng third quarter. 7 minutes, gandang 3 points si Devin Booker na ibaba ang lamang sa 5. Bawi naman agad dyan si Bogdanovic na isang perimeter jump shot. Ronda Trios na re ay parang diesel. Pag uminit, lalong lumalakas, naka never die spirit pa. At sa huli, nanalo pa ang USA kontra Serbia at sila makakalaban ng France para sa gold medal. Miscore si Steph Curry ng 36 points, 8 rebound, 2 assists, 1 steal. At si Joel Embiid ay 19 points, 4 rebound, 2 assists, 1 block. At si Kevin Durant ay umiscore ng 9 points, 3 rebound, 1 assist. At si LeBron James ay umiscore ng 16 points, 11 rebounds, 10 assists, 1 steal at sumama pa nga sa kasaysayan ng Olympic na nakakuha ng triple-double bago magretiro si Idol LeBron.